Uh, we consider them very dangerous to national security.
Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Mga kababayan, apat na matitinding balita ang ating tatalakayin ngayon. Una, mas marami pang huli. National Security Council, N S C, inihayag na may paparating pang mga pag-aresto ng mga dayuhang espiya sa Pilipinas, kasunod ng pagkakadakip sa dalawang hinihinalang Chinese spies sa Palawan. Pangalawa, kulang ang espionage law. Kailangan ng agarang pag-amyenda sa batas upang maprotektahan ang seguridad ng bansa laban sa mga intelligence operations ng ibang bansa. Pangatlo, North Korean troops sa Russia handa pang magpakamatay kaysa mahuli. Ayon sa Ukrainian soldiers, tila brainwashed ang mga sundalong ito. Pang-apat, matapang na pahayag ni Pangulong Marcos sa China. Kung gusto nilang mawala ang Typhon missile sa Pilipinas, dapat nilang itigil ang pananakot. Lumalakas ang tensyon sa loob at labas ng ating bansa. Kaya tutok lang, dahil tatalakayin natin ang bawat detalye ng walang takot. Mga kababayan, hindi pa tapos ang laban-laban sa dayuhang paniniktik sa ating bansa. Kumpirmado ng National Security Council, N S C, na may mas marami pang inaasahang pag-aresto sa mga susunod na araw kasunod ng pagkakahuli sa dalawang hinihinalang Chinese spies sa Palawan. Sa isang forum sa Quezon City, sinabi ni N S C spokesperson Jonathan Malaya na ang gobyerno ay unti-unting natutukoy ang mas malawak na operasyon ng mga dayuhang espiya sa Pilipinas. We are slowly unraveling the conspiracy behind these operations. What I can say is that more arrests are coming, including the recent ones in Palawan. Bagamat hindi ibinunyag ni Malaya ang buong detalye ng mga operasyon, binigyang diin niya na may mga kasunod pang malalaking anunsyo tungkol sa mga kasabwat sa intelligence activities. Paano sila nahuli? Dalawang dayuhan ang inaresto kamakailan sa Palawan matapos mahuli sa aktong kinukunan ng litrato at video ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Sinabi nilang sila ay Taiwanese, ngunit may matibay na ebidensyang sila ay bahagi ng mas malaking espionage network. Samantala, kinumpirma rin ni Malaya ang malalimang investigasyon sa Chinese national na si Deng Yuanqing, na nahuli kasama ang dalawang Pilipinong kasabwat. Mariing itinanggi ng Chinese Embassy ang akusasyon laban kay Yuanqing, ngunit ayon sa N S C, mayroon silang matibay na ebidensya ng kanyang espiya activities kabilang ang pagbisita sa mga sensitibong pasilidad gaya ng military camps, power plants, airports, at mga EDCA sites. We've built an extensive case against this individual, including surveillance of his movements, which showed him visiting locations of significant military importance. Natagpuan din sa kanyang pag-aari ang mga surveillance equipment na ginagamit sa paniniktik. Mas mariing batas laban sa mga E S P I Y A.
Dahil sa lumalalang banta ng dayuhang paniniktik, nanawagan si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na pabilisin ang pag-amyenda sa espionage law. Kailangan aniyang mas higpitan ng batas upang tugunan ng makabagong paraan ng paniniktik gamit ang advanced technology. Mga kababayan, tila mas lumalawak ang operasyon ng mga dayuhang especially iya sa ating bansa. Ano ang dapat gawin ng gobyerno upang masiguro ang ating pambansang seguridad? I-comment nyo ang inyong opinyon sa ibaba. Mga kababayan, shocking revelation ito mula mismo sa mga sundalo ng Ukraine. Ayon sa Ukrainian soldiers, ang mga North Korean troops na ipinadala sa Russia ay hindi nagpapahuli ng buhay. Sa halip, sila mismo ang nagpapasabog ng sarili gamit ang granada kaysa mahuli. Pero hindi lang yan ang nakakagulat. Parang brainwash daw ang mga sundalo ng North Korea. Kahit barilin na, kahit bagsakan ng bomba, tuloy pa rin ang pag-atake nila. Hindi raw nila naiintindihan ang modernong warfare. Atake lang sila ng atake na parang nasa World War Two pa rin. Pero kahit ganun, mas maganda pa ang kagamitan nila kaysa sa mga Ruso. Mas bago ang kanilang mga baril, mas maayos ang uniform, pero kulang sa heavy armor. Totoo kaya ito, o isang propaganda lang? I-comment ninyo ang inyong opinyon.
Artillery. They take no chances. The soldiers say Kim Jong-un's men have been known to blow themselves up with grenades on the battlefield rather than be captured alive. He shows us what he says is footage of dozens of North Korean soldiers killed fighting to help Moscow retake a chunk of Kursk that was captured by Ukraine last year. Kyiv says some four thousand out of eleven thousand North Koreans deployed to Russia have so far been killed or injured.
Все, знімай прицел.
We join a mortar team on Ukraine's side of the border with Kursk.
Одну вогонь.
They say attacks in this direction are intensifying, even as Moscow and Pyongyang focus on pushing Ukrainian troops off Russian land.
Постріл!
Fire, he shouts. The soldiers are aiming for targets inside Russia. With Ukraine now pitched against two of the world's largest armies, it's a grueling fight.
Що там по небу? Сама небезпека це, понятно, блін, F P V, обстріл мінометний.
The biggest danger? Mortars, shelling, or F P V drones, and sometimes sabotage and reconnaissance groups.
The battle for Kursk could be about to become even harder, especially if the North Koreans learn lessons from their first clashes.
Їх от як два тижні північних корейців взагалі.
Right now, for about two weeks, there have been no North Koreans at all.
Або аналізують свої помилки, або рани зализують, або, мабуть, що поповнення має бути.
Either they are analyzing their mistakes, or tending to their wounds, or maybe they are waiting for reinforcements.
Там щось кричать, що Кім Чен шле там.
There is talk that Kim Jong-un is sending more North Koreans here.
At eto na, mga kababayan, matinding sagot ni President Bongbong Marcos sa China. Kung gusto nyong mawala ang U S Typhon Missile System sa Pilipinas, edi tigilan ninyo ang pananakot sa amin. Ano ba kasi ang ginagawa ng China sa West Philippine Sea? Paninira ng mga bangka ng mangingisda natin. Panghaharas gamit ang water cannons. Pagtutok ng laser sa ating mga sundalo. Pagsakop sa teritoryo na atin naman talaga. Ang Typhon missiles, nandito para protektahan tayo at hindi natin ito aalisin hanggat hindi tumitigil ang pang-aabuso ng China. Tama ba ang naging pahayag ni Pangulong Marcos? Dapat bang mas patindihin pa ang ating depensa? Anong reaksyon ninyo rito? Mag-iwan ng komento sa baba. Mga kababayan, ang tanong, ano ang susunod na hakbang? Mag-ingay tayo, ipalaganap ang balitang ito at ipaglaban ang ating soberanya. Huwag nating hayaang masawota ang ating karapatan. Ano ang masasabi ninyo sa mga kaganapang ito? Mag-comment, like, at share para mas maraming Pilipino ang mamulat sa katotohanan.
Of China for of the Ty- Typhoon missile system?
Well, well, I'm, I don't understand the comments on the Typhoon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are a thousand times more powerful than, than what we have. So I don't understand. Um, you know, it's uh, I, let's make a deal with China. Stop, stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our, our people. Uh, stop firing, uh, firing lasers at us. Uh, and stop your aggressive and coerc-, coercive behavior. And I'll return the Typhon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Salamat.